Hello mga boss, good evening. Ayan mga boss. Si taong octopus naman ang gamit natin mga boss.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Tamang adjust lang tayo mga boss kasi yung
Launch attack!
pinaka-paborito natin gamitin na mage, wala. Hindi natin magamit mga boss kasi may mage user na kasama natin. Ano lang ito mga boss, sa solo rank up. Mga boss, solo ranking sa RG. Ayan. Early game, yung tamang ginagawa ng tank, sinasamahan mo na si core natin. Ayan.
First blood.
Oh, galing ng XP ah. Patumba niya si Dyrroth.
Launch attack!
Dito tamang ano lang tayo mga boss kasi may panggulo sa ano natin. Farming.
Ally has been slain.
Ayun. Hanggang sa mag level 4 si core natin mga boss. Sabay-sabayan natin. Ayun no, talagang pinilit ng core namin. <laughs> Pasukin yung naghihingalo na si Dyrroth. Yan, punta natin. Ayun, ako pa nakadali. Naagawan ko tuloy si core. <laughs> At hindi nagalit.
Request backup. Okay. Okay. Launch attack. Understood. Request backup.
Yan, kunting bulabog sa gitna. Ayan. Sige, <laughs> hindi nakatalon si ano. <laughs> Yes lang. Dito, tamang ano tayo mga boss. Ayan, level 3 pa tayo. Ayan, buti nakuha ng core namin yung ano. Nag level 4 ako. Ayun, nadali ko silang tatlo. Pamuntik na rin tayo mga boss. Hirap ng ano ng tank. Ikaw lagi na una. Ganun talaga.
Regret fills the faces of all drowning men.
Yan, kasi yung XP namin nadali nung katapat niya. Kaya tamang support lang tayo sa lane mga boss. Kakiring-kiri naman ng ano natin eh. Kiring-kiri ni Layla si Kari dun sa ibaba. Kaya dito tayo mag-ano sa XP lane hanggang makabalik si Yu Zhong. Hirap mga boss.
Understood.
Yan ano lang yan mga boss, panakot lang ba?
I can't see through the ocean or your desire.
Understood.
Dito mga boss, tinutulungan ko na si ano, kasi parang inaano siya ng dalawa eh. Binubuli ay yun. Yan, dito ka. Dali niya mga boss. Kamuntik na yung marksman natin. Pero magaling itong ano namin mga boss, marksman namin. Okay.
Resting at the bottom of the sea are
Dito, tama ano lang tayo mga boss. Ayun, muntik. <laughs> Buka pa. Nakabindis ang ano. Kaya tama dali dito. Yan, takbo, Layla. <laughs> Pareha kami nahingalo. Sige. Dito mga boss, una na akong ano mga boss. Nag-recall. Kaso si Layla matapang eh. Kaya yan.
stick your nose where it doesn't belong.
Sige, dyan ka muna. Panay pinaparetreat na siya ng core namin mga boss kasi naghingalo na eh. Ayaw niya, kaya yun. Tinalo na ni Gatot. Yari. Dito mga boss, sinalubong ko siya no.
The ocean is not just
Ayan. Ayun, huli yung dalawa. <laughs>
star.
Tamang support lang tayo mga boss. Takbo ka pa. Ayun, nakabalik po. Saan ka pupunta? Bulilit. Yan, tayo pa nakadali. Pero bilib ako sa core namin mga boss, masipag siya.
Resting at the bottom of the sea are cold bodies.
Yan, may limang support na tayo. Dito, tamang ano tayo mga boss, support sa turtle para mas mabilis tayong mag level up. Yan, mga agaw ka pa. Sige. Ayan. Ayan, bilis siya nakabinjis mga boss. Ayun, nadali. <laughs> Sige, ayan. Kulit ng core namin. Ayan, sige. Kalmot. <laughs> Tamang support lang talaga mga boss para hindi tayo maano yung mga tropa natin.
Feel the surge of the oceans.
Ayan, pasukin natin to. Ayan. Buti na dali na ano, kumuntik na tayo dun ah. Ihirap. Uwi muna, uwi. Ayan. Recharge muna tayo ng ano mga boss. HP natin. Bah, pinag-uubos na nila oh. Galing talaga ng core namin oh. Ang bagal lang talaga ng tank mga boss ano. Kupad pag gumalaw eh. Tabang-abang tayo dito.
The ocean is not just a
Ito nahuli ako dito mga boss oh. Kawawa talaga yung MM namin. Sayang. Dalawa sana yung nahuli ko. Prima, wala na akong support. <laughs> Sorry MM. Ganun talaga ito. Inaano-ano natin si ano mga boss hanggang makarating yung ano natin core.
tides rise.
Ayan, yari siya.
Is the way.
Pinatay niyo yung MM namin ah. <laughs> Dapat kanina, andun na si ano eh. Problema nagpa-farm pa kasi, okay lang. Nabawi din naman. Talaga, medyo timing lang ba. Sayang dito, kung may ulti lang ako sana dito, dalawa sana to. Yan, uwi muna, patay ako dito. <laughs> Ang galing talaga ng kuro, pinapasok niya. Sige. Yan, may walong support na tayo mga boss. Ang galing talaga tong core. Tapang. Dito yung Dyrroth mga boss, medyo nagyayabang na mga boss. May tipi-tipi pa siya, yung lumabas ng tower eh. Ayun, patay si Kare. <laughs> Pumasok ba naman? Ambush tuloy siya. Ayun no. Grabe. Tipi-tipihan. <laughs> May ulti lang ako dito. Ubos ng dalawang to eh. Ayan, ayun. Dito. Yan. <laughs> Muntik na ako. Labas mo na. Grabe. Isang ano na lang to eh. Isang sundot na lang to ah. Uwi muna, uwi. Ano, marami ng support natin mga boss. Ito pa nung mids namin no, tsaka si ano, MM. No, salubungin natin. Hingalo na din siya eh. Ito tamang takot ang tayo kay ano, Layla. Ah, Lilia pala. <laughs> Kakalito na mga pangalan nito. Oh, sakit ng ano niya. Yung malag mga boss. Ayun, patay na siya no. Ayun, dito. Huli ka balbon. Ayun, dalawa na. <laughs> Sige, aba, kunat ni ano, gatot. Sayang dito sa loob, kaya sana pasukin niya kung may ulti. Nagamit na kasi. Tamang panakot na lang. <laughs> Sakit. Si ano, dito mga boss, nakadesisyon akong uwi kasi yung sa baba namin, no. Palihim na kinutkot ni ano, chicken curry. <laughs> Yan, pagdating na yung ano ng mga boss, kaya ito hulihin na natin. Diyan ka pupunta. <laughs> Yari siya. Yun, kaya mo habulin yan. Buti maano yung passive ni ano, Roger. Clear muna tayo mga boss. Ba, inubos na nila sa taas, oh. Galing. Oh, nadali sila ila. Hirap sila dyan. Magaling talaga yung core namin. Dito, ano muna natin, clear natin konti.
Kunat ng minions so parang naka ano din yata to, naka-item. Yan. Tama na yan dun. Punta na tayo dun. Palaban yung tropa dun eh. Ano, atras sila.
Understood.
Oh, ang lag nito. Sige yan. Huli ka, balbon. <laughs> Dalawa. <laughs> Sus, isa lang pala yung nahuli. Eh, kung yun pang may ano. Buting dali ni Roger. Ang galing talaga tong ano namin. Naiyak kasi. <laughs> Balik mo na balik. Ayun, si Derot, tatakbo ka pa. <laughs> Dali ni Laila. Yun. <laughs> Buti masipag din tong im namin, no. Katakas sana si Derot eh. Yan, wasak na yung ano nila. Ikaw, saan ka pupunta ba? Naglalagis mo ito mga boss, oh. Liit na eh, lumalaban pa rin. Yari ka. <laughs> Liit na ng dinosaur niya. Lalaban pa. Dito, try ako mag-clear mga boss para medyo maka-advance yung ano namin. Kaso may ano na pala dun sa Lord. Masilip ko sa minimap, yun doon na pala. Ikaw, meron. <laughs> Dali ni Roger. Galing ng core. Hirap na sila mga boss, mas advance na kami sa kanila. Patay yung ano namin ito. Ito, ikaw, pinatay yung MM namin. Payari ka ngayon sa core. <laughs> Dali na naman. Muntik na ako dito.
I can't see the ocean or your desire.
Ayan, sige. Ito mga boss, inaantay kong mag-cool down yung ano ko. SS ko kaso hindi umabot eh. Pasukin ko na sana. Ayan siya. Laki ng ano ni ang lag pa. Yun, nandiyan na yung Lord namin. Wala na. Masigatot. Ay, sobrang lag. Dadali pa ako dito, yun oh. Ayun, nice game mga boss. Hindi na yata ako aabot, inubos na nila. <laughs> Okay lang. Ganda ng laro eh. Ayun, inubos na ni Laila. Ang galing ng M. Wala na. Wala na. <laughs> Inubos na ni Laila. Ayun, nice game mga boss. Ganun lang mga boss. Tamang support lang tayo para manalo sa game. Salamat sa panonood mga boss. God bless po sa lahat. And keep safe po tayo always. Bye-bye.
Victory!